Yo, what's up mga poknat? Andito na tayo sa NAIA Terminal 1 boarding sa Korean Air, mga 5 hours sa Korea, sa Seoul, Korea. Doon tayo magta-transit, connecting flight going to Atlanta. Tapos Atlanta to Orlando. So let's go. Pasok tayo ng eroplano papuntang Seoul, Korea.
Thank you so much. Hi, good evening.
Hello.
Thank you.
Thank you.
Good evening, sir.
Kaka-arrive lang natin dito sa South Korea, sa Seoul. Dito tayo sa lounge area. Alas 3 pa yung flight natin ng hapon. Ayan, oras pa lang, 3 AM pa lang. Mamaya tayo magkwentuhan. So, as transit lang natin tong Korea. So, bali magta-transfer lang tayo ng airplane papuntang Atlanta. And then, after ng Atlanta, Orlando na. Tapos, punta na tayo ng port. Mag-overnight lang tayo sa Orlando. Pupunta na tayo ng port. Maliwanag na. So, ayun mga poknat. Time check is 12:30. Dito tayo ngayon. Sa ano pa rin, Incheon. Tingnan niyo, nap zone. Ano sila? May nap zone. Tulugan. Ang tindi, di ba? So, punta muna tayo sa ano natin, sa gate. Ito tayo. 188. Yan. Delta Airlines and Korean Airlines papuntang Atlanta. Yo! Psst. Ang gate niya is 246. Tara. Let's go. Konti lang tao dito sa terminal na to, sa airlines na to. Terminal to ng Incheon, guys. Tapos meron din silang stretching area. May nap area sila, may stretching area. Sobrang laki.
Tara, lakad-lakad muna tayo. Nag-change outfit tayo. Sponsored by Adidas and All Day Break. Shout out to Joshua Esparagosa, the owner of All Day Break Clothing. Tamang lakad lang tayo. Ang lalaki ng screen nila dito, hindi ka maliligaw. Itignan mo lang dyan kung saan yung flight number mo. Makikita mo kagad.
속히 247번 탑승구로 탑승해 주시기 바랍니다. 감사합니다.
Yan yung Korean Airlines. Yan yung aeroplano nila. Oy, joke lang ha.
Attention please.
Hindi ako sponsor ni Adidas ha.
This is the final boarding call for Korean Air Flight 931 bound for.
Oh, hop, yeah.
If you're heading to Rome on Korean Air Flight 93, please proceed to the gate immediately for boarding.
Hop, yeah. Hop, yeah. Di tayo sponsor ni Adidas ha. <laughs> Joke lang yan. So, ito.
Thank you.
Ano ba to? Asan na yung 246? Ang laki naman ng gate nila. So, malapit lang pala yung gate. So, doon tayo maghihintay until 4:24. Ay, 25. Kasi ang lipad natin papuntang Atlanta is 4:25. Yun. 246. Gate 246. So, boarding time na tayo mga poks. Ayan na. Punta na tayo Atlanta. 14 hours ang biyahe. So, mahabang biyahe to. Dito na tayo sa Atlanta. Welcome to Atlanta. Punta tayo sa A16. Gate natin A16. Welcome to Atlanta, guys. This is A18. Natin ano pa siya, 8 p.m. Pero maghihintay-hintay tayo. Alamin lang natin kung saan yung ano natin. Ayun na pala. Ito lang pala. Going to Orlando. Yo! So, maglibot-libot muna tayo, no? Usap tayo mamaya mga poknat. So, yun mga poknat. Ano tayo? Waiting na tayo. Ay, naantok. Naantok ako. Di ako makatulog ng maayos dun sa airplano. 14 hours biyahe natin kanina. May jet lag pa. Mainit din pala dito sa Orlando. Akala ko kahit summer malamig. Mainit-init din. Hindi man sobrang init. Sakto lang.
So ang lipad natin papuntang Orlando is 8:59. Ang dating natin is parang 1 hour lang ang biyahe. Mga 10. Ganyan. Nasa Orlando na tayo. Tapos doon na tayo mag-go hotel. So para mapagpahinga natin, kinabukasan kasi, ano na, dire-diretso na yon. Duty na, diretso. So bakbaka na. Punta na tayo ng Orlando guys. Last destination. Yon mga poknat, we are already here at Orlando, Florida. Kakarating lang natin. Kalabas lang natin. Magka-claim lang tayo ng bag, tapos sasakay na tayo ng ang hotel shuttle. Tapos, diretso na tayo sa hotel, papahinga na tayo. Sobrang pagod ng biyahe, grabe. So, ayun. Tayo namin sa hotel, mag-usap. Tamang ano lang tayo, summary lang tayo ng nangyari ng travel natin. Alright. Train na naman tayo. Tayo sa train. Puntang Terminal B para mag-pick up ng bags. Luggage.
The main terminal. You will be on level 2. In Orlando, their visit, and everything that makes Orlando.
Yun. We're going to Port Canaveral. Punta tayo sa Port Canaveral Park, guys. Sampa na tayo.
Wow. It's amazing.
Amazing, amazing cruise ship, right?
Yeah.
Always pray for this to happen. Iyan tayo, Port Canaveral. Ayan na siya. Ooh, malapit ka na. So, andito na tayo sa Port Canaveral in Florida. Guys, sasakay na tayo. So, ipapakita ko sa inyo kung gaano kalaki yung barko. Grabe. Oh my God.
Morning. Oh my God, I can't believe this. Ha! Grabe yung barko ko, laki. Gate. Crew gate. Look at the ship, guys. So, kita na tayo, guys. Let's go!